Si nanay.
Pare. Babae.
Babae?
Gabi tayo.
Gabi. Babae.
Nakikitulog lang kami sa mga nicho. Ito may pare. Ipoki. Ipoki na. Rolly.
Nakakatakot na.
Lesi.
Mata, buhay pa po ba binabata? Dito ka pinanganak.
Oo.
Ano po yung hindi mo makakalimutan bukod na experience mo bukod po doon sa ano?
Apat.
Apat po. Pagkalibing hindi din iaano. Siyempre kamag-anak. Ay.
Hindi po.
Grabe. Ano nangyari, Megan? Welcome back mga master. Good day. Kamusta kayo? Ngayon nagbabalik sementeryo. Kahit malayo pa undas, alam mo naman yung mga content natin. Siyempre sikat na personalidad ang ating pupuntahan. Legend OPM. Legend ng Philippine music. Walang iba kundi si Ka Freddie Aguilar.
Pumanaw na ang OPM legend na si Freddie Aguilar sa edad na 72. Iniulat na namatay si Aguilar bandang hating gabi sa Philippine Heart Center.
Pumanaw sa edad na 72 ang OPM icon na si Freddie Aguilar.
Nasa'yo ang ligaya sa piling mo, sinta, limot ko ang pagdurusa.
Isinilang noong 1953, tumatak bilang isa sa mga music icons ng Pilipinas.
Kinuha ko yung gitara ko.
So ito, nandito tayo ngayon sa Manila South Cemetery, dito po sa Makati. Sir, gandang hapon. Tanong ko lang po, saan po ba yung ano, yung sa Islamic, yung pinatayo po ni Mayor Isko? Opo.
Diretso, tapos na.
Diretso and then left.
Basta dire-diretso.
Nalapidahan na po yung kay Sir Freddie Aguilar, kay Ka Freddie Aguilar. Wala pa.
Hindi naman dito nilibing eh.
Saan po banda?
Naman dito, hindi naman dito nilibing.
Hindi, doon po sa may Muslim. Diretso.
Ito, dire-diretso mo lang. Tapos, pagka ligo mo ka doon, dire-diretso na lang.
Sige, salamat po. Private kasi yata ang pagkakalibing po eh. Kaya ano din eh, yung mga fans, di ba?
Pwede ka na? Muslim ba?
Yes po, dito pa lang malalaman sa vlog. <laughs> Kasi binablog ko kasi mga sikat po talaga yung pinupuntahan kong artista.
Oh, sikat yun. Freddie Aguilar eh.
Oo naman. Pero may alam po ba kayong iba ditong ano, nakalibing pa sa South Cemetery na pwede ko pong i-ano, isama sa vlog? Sino pong sikat? Thank you. Kasi guys, may lawak na 25 hectares ito. Pinatayo nga daw itong Manila South Cemetery ng 1925 pa. Ano ba yun? Sakit sa tenga. Walang masyadong ano, ganap. Gusto ko matry dito mag-vlog ng gabi sa South Cemetery kasi marami naman ding tao ditong nakatira. Katulad nito. Yan o. Dito na nila piniling manirahan sa sementeryo. Shout out po kung kanino po yung mga yan.
Dinaunin niyo po ba? <laughs> So, ang exciting kasi dito, magtatanong-tanong tayo hanggang malaman natin. Kasi wala pang nakakaalam. Wala pang nakakaalam. Kasi exact place, wala naman po talaga nakapag-vlog. Magandang hapon po. Galing tayo ng Davao City. Syempre, alam mo naman tayo. Hala, pakita ko sa inyo guys. Magandang hapon, sir. Tingnan niyo to, oh. Wala na siyang mukha. Ang daming mga nakatira doon, mga kabahayan. Nakatira ang kabahayan. Kalat-kalat yung mga angel. Kung saan saan nakalat. Ayan. Kalat. Ayan. So update ko kay pag malapit na. Marami sa atin, walang mga idea masyado kung paano ba yung way ng paglilibing. Yung paraan ng mga kababayan nating Muslim sa kanilang paglilibing. Marami na rin ako naging vlog ng mga puntod ng Muslim. Wait lang, ba't sumasabay yung ingay? Ito, may naabutan tayo dumalaw. Grabe. Kumbaga sa ano, sa Bisaya, mingaw. Walang masyadong tao ngayon. Tamang-tama. Kasi hindi din ako masyadong komportable pag maraming tao. Hello po. Kunyari may kausap. Hello. <laughs> Hello. Hi, te.
Dalaw kayo?
Magandang hapon. Ano po?
Dalaw kayo?
Kami po? May kasama po ba ako dito? Sorry. <laughs> Kaway ka, te. Kaway. Yan. Ano po ako? Pupunta ako doon sa ano?
La?
Puro ano? Puro ano? <laughs> Puntod ng Muslim ba?
Sa dulo. Sa dulong-dulo.
Ah, sige lang. Oh, nagtanong-tanong lang ako po. Ano po kayo dito? Naglilinis?
Oo.
Ah, magkano naman ang binabayad pagka ganyan?
Ano, depende. May 50 hanggang 63.
Ilang taong ka na, Nay? Oh my gosh, 60. Senior na si nanay.
Mm.
Tapos naglilinis din. Di taga saan ng province mo? Taga Manila ka talaga.
Mm. Dito.
So guys, wait lang po ah. So guys, kasi nagtataka yung iba. Kasi po nalilito din ako pag galing kasi po ako ng Mindanao.
Ah, kayo?
Opo, galing. May kasama po ba ako uli?
Wala.
Ah, wala. Ah, wala.
Ako lang.
<laughs> Si nanay. Hindi, ako po kasi, sige po, dayon lang, diretso lang. Nalilito din ako minsan. Yung tono ko kasing nakuha ko sa Davao o sa Mindanao, ni-apply ko rito pag bumabalik ako ng Bulacan. Kaya yung tono ko po, magulat kayo.
Oo.
Tanong ko lang, Nay, di ba kita, masama bang ano?
Hmm. Ano?
Masama bang ano?
Ano?
Masama bang ano? Hindi ka ba maiistorbo?
Na?
<laughs> Ngayon, hindi kita maistorbo.
Na ano nga, sige na.
Okay lang.
Sige na.
Okay lang.
Oo. Dalawa kami. Hindi mo maistorbo.
Sinong dalawa?
Ayun, may dalawa kami diyan.
Ay, hindi po, okay lang ako. Hindi naman ako ano. Ikaw lang po kausap ko, Nay, ha?
Oh, sige.
Baka mamaya may katabi tayo hindi natin nakikita, ha?
Uy.
<laughs> Ay, anong gagawin natin dyan, Nay?
Sila patakot sa akin. Ay, dito tayo. Ay, nung kasama ko. Neng!
Ay, hello po. Eh, si ate. Diyan kayo nakatira?
Hindi na. Diyan lang kami may standby.
Ay, ang taray, may istambayan.
Mm-mm.
Eh, ngayon, di ba mayor na si Isko uli, si Mayor Isko, di ba siya ang nagpatayo nung sa Muslim na yon na pupuntahan ko?
Mm-mm.
Kasi familiar ka ba na doon inilibing si Freddie Aguilar ngayon?
Oo.
Alam mo yung eksaktong puntod niya.
Kaya lang hindi kami makapasok doon, bawal.
Ay, bawal kayo, no?
Mm-mm. Dahil hindi kami Muslim.
Kasi, ah,
Mm-mm. Bawal kami.
opo. Bawal. Nagmerienda na kayo?
Hindi pa nga eh.
Hindi pa?
Mm-mm. Wala, hindi tanghalian nga, hindi pa kami nananghalian eh.
Oo nga eh. Sige, bibigyan kitang pangmerienda ha.
Mm-mm.
Malakas bang ulan? Dito?
Hindi. Patak-patak lang.
Wala kayong babatiin. Shout out. Sino? Ikaw po, may babatiin ka.
Meron.
Sige po, bati lang po.
Rolly.
Nakakatakot na.
Blessy.
<laughs> Nay, wag. Handali lang, Nay. Wait lang, kinakabahan ako sa bati mo. Ba't parang may tumata... Buhay pa po ba binabati?
Siyempre. Rolly.
Kasi ba't ganun yung tawag? Rolly!
Rolly.
Nakakatakot na.
Blessy.
Sorry, pasensya na ya. Ako, komedyante lang talaga ako. Ha, joke-joke lang po yon.
Rolly. Blessy.
Dapat masaya na, Rolly! Ganun.
Rolly.
Yon.
Blessy. Kamusta na kayo dyan?
Ay, saan po sila?
Sa Pampanga.
Ay, Kapampangan ka, Nay?
Hindi ah. Yung asawa ko lang.
Pero Nay, ikaw talaga, 63 ka na, ba't ganyan ang sexy mo?
Ay!
Ba't ay, si ate, PW ka po, te?
Pero inborn niya na yan.
Oo nga, kaya nga po. Eh, meron po bang nagiging PMW? Ano ba yan? BMW sana sasabihin. Meron po bang PW na hindi po ba inborn? Hindi ko po alam ha, wala akong idea.
Wala,
Ah, meron po.
pilay.
Ah, sa bagay, hindi, yung hindi pa...
Pag nabubunggo ba? Pag nabubunggo, pag na, ano ng tatakyan.
Ano? Kayo po ba'y nanonood ng YouTube? Hindi naman.
Yan, nanonood din.
Napapanood mo ako? Hindi.
<laughs> Oh, siyempre.
Ako, napapanood mo? Hindi. Oh, anong pangalan ko doon?
Si...
Huwag tayo maglokohan na, ya. May camera. Tuwang-tuwa si ate, oh.
<laughs>
Dito ka, upo ka muna. Relax ka lang. Relax.
Relax ka lang. Anong pangalan?
Di ba ikaw yung kasama ni Isko?
Oh my gosh!
Nung
Kailan ba ako naging kasama ni Mayor Isko?
nagbigay ng 20 mil?
Thanks for watching. Please don't forget to like, share. Ay, grabe. Wala po akong ganong kalaking pera.
Hindi nga eh. Hindi nga sa'yo.
Baka may kamukha, baka po kamukha ko lang yon.
Tapos naka-sombrero siyang bonnet.
Naku, kung may dala akong 20 mil, hindi ko papasok mag-isa dito sa cemetery. <laughs> Si Mayor ang kasama nila, ah. So ngayon, kamusta naman po? Since alam niyo si Mayor ang ano.
Ano, okay naman.
Bas,
Mas maganda si Mayor Isko Moreno, Mayor dito.
oo na. Magbongga, magpabongga. Meron kayong bahay talaga dyan sa labas.
Wala. Nakikitulog lang kami sa mga nicho.
Pero may, ay, nakikitulog kayo sa mga nicho. Hindi po nagre-reklamo yung mga nicho.
Hindi oh. Tatapikin lang kami. Huwag kayo malikot.
Pero naitanong ko na lang, total may ano naman kayo. Anong experience mong kababalaghan? Baka po meron kayo pwedeng ibahagi. Kasi may gusto yung ano ko eh, yung mga subscriber natin nakikinig sa atin ng mga kababalaghan. Meron kayong alam. Ikaw, tulad po ng
Dito, pare.
babae,
Babae. Tayo. Gabi.
dadaan sa'yo ng gabi. Babae?
Wala na.
Dito may pare.
Ano po?
Nakatali yung paa ng mga kadena.
Babae.
Yung pari po, bakit po hindi pwedeng ano, bakit po laging kadenang itatali? Wala po bang ibang taling pwedeng itali doon?
Eh, patay na siya, walang ulo eh.
Oh my gosh.
Dumadalang siya dito pag bandang alas 12 ng gabi.
Ng gabi.
Saka maambon-ambon.
Hindi po yung gawa-gawang storya.
Ay, hindi ah. Hindi ah.
Ah, dumaan din po sa inyo. Nakita niyo po.
Babae.
Ano pong pangalan mo, Nay?
Helena.
Ellen. May anak po kayo? Anong pangalan?
Jaime.
Jaime. May asawa na rin.
Wala.
Naka-Allen.
Nasaan po siya?
Bulaan.
Nasa Bulacan.
Bulacan? Ay, taga Bulacan po. Taga saan ka talaga?
Dito kami talaga sa sementeryo. Nalipat lang sila sa Bulacan. Ako talaga.
Parang hindi ka mukhang, ilan taon ka na, Nay? 60?
63.
Parang hindi. Parang 13 lang.
<laughs>
<laughs> So si nanay, kahawig mo si nanay, si Lolit Solis ba?
Yeah!
Sikat yun. Sige, bigyan ko kayo pang ano nyo. Ayun lang, experience nyo. Sige, bibigyan ko kayo ng konting ano lang ha. Hindi ako mayaman eh. Marami pa tayong pinag-iipunan, may mga binabayaran pa. Ano po?
Sana daw yumaman ka pa.
Ay, hindi ko hangad ang yumaman. Ang hangad ko yumabang sa mga plastic diyan.
Ay!
Charing. Ikaw na, ano masasabi mo sa mga plastic?
Ha? Masasabi ko sa mga plating, mga chismosa.
Ah, chismosa din sila. Ay, ang taray, isa lang palang ikaw po. Anong masasabi niyo sa mga plastic?
Kita.
Improkrita daw.
Improkrita.
Oo, improkrita.
Ang taray. Puro ang taray. Hipokrita o ano. Ibig sabihin mapagkunwari, inggit. Ayun, ala. Ano po?
Inggitera daw.
Ala, natumpak. Yung plastic pala, inggitera. Patay tayo dyan. Sorry ha, yung mga tinamaan ha. Oh.
Wala naman yung tao dito, tayo tatlo lang.
Eh, yung nanonood, paano hindi ba tao yun? <laughs> Hindi ba tao yun?
Hindi naman nanonood.
Hindi, happy lang ako guys kasi gusto ko, I want to read some stories para po bang pakiramdam ko na 4 na taon ko na pong pag-iikot-ikot sa sementeryo din, sa mga lugar-lugar sa buong Pilipinas, nasanay na ako makipag-usap sa tao na parang na-imagine ko po na nandun ako sa loob ng isang malaking library na maraming aklat. Ngayon, parang willing akong buksan isa-isa yon kasi binabasa ko yon. Parang ganun po. So, magbabalik ang
Sementeryo.
ay!
Sementeryo.
Ay! Ang taray ni nanay. Dito ka talaga, wala kang probinsya.
Oo.
Saan ka pinanganak, Nay?
Dito, sa loob ng sementeryo.
Ah!
Wala.
1925 kasi pinatayo daw ito at meron daw itong lawak na sinasabi nila 25 hectares.
Mm.
Oo. So ngayon, sinukat ko kanina, tama naman yung <laughs> sukat. Joke lang. Dito ka pinanganak.
Mm.
Ah.
1961.
Ano po yung hindi mo makakalimutan bukod na experience mo bukod po doon sa ano?
Nagbababaero ng tatay ko.
Ay.
Naglalandi tatay ko sa ibang babae.
Mm.
Nasasaktan niya nanay ko dahil sa mga babaeng pangit, mga babaeng pangit.
Ay. Kung walang hiya, medyo pangit ka pa noon. Ikaw, ibig sabihin po, yung mga pinagpapalit karamihan, mga ipinapalit pangit.
Pokpa.
Oh my gosh.
Sana kung di ko binalit sa nanay ko. Yun ang kandamatay na lahat tuloy sila.
Yun lang. May tsura ka pa naman, Nay. No? Ilan po anak nyo?
Apat.
Na po.
Wala na.
Apat lang. Walang po.
Po. Apat.
Apat po.
Apat. Apat.
Po.
Po.
Dito kasi guys, magtataka kayo ba't hindi ako lagi nagpopo dito sa Manila. Hindi kasi masyadong uso yung po. Ang uso dito yung mga tawag, bawa, kuya, nay.
Ate.
Kasi ako taga Bulacan talaga.
Ano?
Oh, yung anak niyo po, Jaime, shout out niyo po. Ayan, kita.
Love you.
Ay, makakatouch naman.
Malamig yan. Malamig yan.
Ano po?
Malamig yan.
Mahal na mahal daw niya yan.
Yeah.
Wala no?
Ay, meron ba akong babatiin pala?
Sige po.
Abigail, nandito ako, anak.
<laughs> Sorry po.
Nakikita.
Sige po, ba't po kasi ganun yung pagtawag? <laughs> Nay, ayusin mo naman yung tawag. Ayan o, kita mo si nanay o.
Abigail, nandito ako.
<laughs>
Kumusta ka na din, anak? Pati mga anak, mga apo ko dyan.
Ang apo, yan. Ilan po lahat?
Dalawa lang po ang anak ko.
Sige, sige na pa. Sulitin niyo na po.
Pati si Jack Magic, pati mga kasama mo sa bahay. Kamusta kayo?
Nandito ako sa Master Gala.
Nandito ako sa ano?
Master Gala Channel.
Master.
Master Gala Channel.
Yan.
Ayun siya.
Ayun, napapanood ako ni ate.
Sige na.
Sayang nagpagawa ko sticker. Ilang taong ka na po? 53. Ah. Tapos nasan po yung mga asawa ninyo?
Patay na asawa niya.
Ay, bakit naman po ganun? Ginanon po ba o gumanon? Ah, kusang namatay.
May sakit eh. Ay, namaga.
Oo, dahil sa sakit. Kayo, kusang namatay. Kayo po?
Buhay pa ang asawa ko. Kaya lang, nagbibisyo.
Oh my gosh.
Nagtatabo.
Nagchachabu.
Nagtatabo.
Nagchachabu.
Nagtatabo.
Nagchachabu. Pero ikaw na, ha?
Ah.
Hindi ka nagaganon.
Hindi ah.
Nay, ako nagtatanong ha, hindi kita pinagbibintang. <laughs> Grabe yung tawag kasi nyo na. Iba sabi nyo, ano, Abigail! Huwag kasi ganun, Nay. Ay. Si nanay naman eh.
Nakakatakot ba?
Yung ano lang.
Be!
Ayan.
Nandito ako, nak! Kamusta ka na dyan? Pati yung apo ko.
Master Gala. Nandito, kasama ko si Master Gala.
Nandito si Gala.
<laughs> Mamaya na ako didiretso dun guys kasi ano, pasensya na humaba yung video. Dahil bawal daw po palang makapasok doon. Pero susubukan pa rin natin, baka malay mo. Ano lang talaga, maambon-ambon pat. Masama din yung pakiramdam ko. Nagkwentuhan muna kami dito nila nanay. Nay, ano pong pangalan niyo po uli?
Laura.
Si Ma'am Laura.
Hoy! Hoy!
<laughs> Hayaan niyo, okay lang po yan.
Hoy! Umalis nga kayo.
Sige.
Anak.
Gusto
Anak.
nila ng ano eh, mapapanood nila to sa YouTube.
Umalis nga kayo!
Pinagtripan ako ng mga bata kanina, guys. <laughs> Pag naglilibing kayo, sir.
Ano po,
Sepulturero, tama.
opo, supporter.
Bukod pa'y Tagalinis.
Opo, buod pa po.
Kasi nga, sa 4 na taong kong pagbablog sa sementeryo, guys, siyempre marami na tayong nakausap. Ngayon, isa pala siya sa naglibing mismo kay Ka Freddie Aguilar. Naabutan ko lang siya dito sa part ng sementeryo. Yung amo niyo po,
Sa kanya po pumapasok yung ano po, kausap na kung opo.
connected. Meron ako napagtanungan doon, ano, babae. Tapos walang sumasagot, so pasensya na po kung ako po ay pumasok na tinig. Kasi talagang gusto ko lang din pong personal na makita o masilayan, at para din po ito sa lahat ng nagmamahal po kay Ka Freddie Aguilar. Kasi isa po ako sa fan dahil ang unang-una ko talagang iniyakan na palabas yung anak. Shout out din po sa mga taga dito sa Manila South Cemetery. Tapos sir, 24 hours, di ba?
Po.
Maraming tanong din sa mga kababayan natin, paano raw ba yung paglilibing, paano ginagawa at naglilibing niyo siya. Bago po siya inilibing, nakita mo siya mismo na ibinalot.
Sa pinakaloob po siya, hindi na po pinapakita sa amin. Kumbaga nakita lang po namin sa labas na, yung paglibing lang.
Binalot po ba sa puting tela?
Opo, sa puting tela.
Inilibing siya, sir. Anong oras po?
Pinunta po siya diyan 11, tas nalibing po 3.
Gulat ang karamihan, nailibing na po pala dahil nga sa KMJS inilagay naman po dyan.
Alinsunod sa kanyang relihiyong Islam, si Ka Freddie agad na inilibing sa Manila Islamic South Cemetery.
Kasama natin itong si Sir Roy na ayun, wag na natin ipakita dahil ayaw niyang ipakita yung kanyang ano sa camera. Na dalawa kayo naglibing, sir?
Ilan taon ka na sa Sepulturero?
Diyan po, ano, mag-iisang taon na rin po.
Puro Muslim lang nililibing mo?
Opo, wala.
Ah, hindi ka pala pwedeng kang maglibing ng hindi Muslim.
Bawal po.
Hindi, I mean, hindi ka pwedeng maglibing ng hindi Muslim. O pwede naman?
Pwede naman.
Ah, okay. So guys, ayun pala nangyari, nung inilibing na daw ng hapon, dumating, ay ng umaga, nilibing niyo po ng alas 3 ng hapon.
Nangapon.
Wala po yung asawa ni Ka Freddie.
Ano ko pong,
Hindi po ba allowed?
nandyan po yung asawa ni Kapre.
Akala ko pagka ano eh, pagkalibing hindi din niya ano, syempre kamag-anak. Kayo, di ba kayo naghukay? Gaano kalalim, sir?
Ano po, etong balikat natin. O, ang wala lang po dyan si Megan niya.
Yung, ay,
Hindi po pumunta dyan.
grabe.
Opo.
Anyari, Megan? Hindi mo man lang, ano? O baka hindi niya, posible hindi naman niya.
Alam niya po yun.
<laughs> Sa bagay,
Magkagalit lang po eh.
Niya. Yan ay ang nagkapatawaran daw sila ng anak niyang si Megan bago ito namatay.
ibig sabihin hanggang ngayon magkagalit pala talaga, tapos hindi talaga niya pinuntahan.
Wala po siya dyan nung araw na nilibing.
Nung araw na nilibing. Pero wala kayong nababalitang pumunta dyan ngayon.
Wala pa rin po.
Puntahan natin guys, pasukin natin kasi parang walang tao eh. Basahin na lang natin to bago tayo pumasok. Bawal palang maglagay ng mga ano, mga bulaklak. Yan, so guys, kung sakaling dadalo man tayo dito o yung mga pupunta dyan, ito po yung mga mahigpit na pinagbabawal. Basahin nyo na lang po ito para maging guide po ninyo. Tapos yung mga may question, kontakin nyo yan. Mga lalaki, naka mini skirt, short, sando. Yan, nakita nyo naman ako guys, yung outfit ko ngayon, oh. Hindi naman ako nakasando. Kulang, sisilipin lang natin saglit kasi bawal po talaga. Titignan natin kung ano. Tapos kung walang tao naman, eh, tanong natin, tingnan natin baka may tao. Ito raw, tong ano na ito, tong may bato. Oo, dahil kakilala daw niya yung nalibing na ang ating OPM legend. So ito siya, dito siya nakalibing sa Manila Islamic Cemetery, or tinatawag na dito po siya located mismo sa loob ng Manila South Cemetery.
Malayo o malapit man, ang pag-ibig ko'y iyo lamang. Sa piling mo, sinta, limot ko ang pagdurusa. Wala akong ibang iibigin. Lulub
Sa ating nag-iisang OPM icon na si Freddie Aguilar, bagaman ikaw ay pumanaw, ngunit ang iyong musika ay patuloy na nabubuhay. Lubos kaming nagpapasalamat sa iyong ambag. Ang bawat Pilipino ay nagpapasalamat at itinatangi ito na ikaw ang nag-iisang Freddie Aguilar.
Okay, so yan, kababayan, mga subscriber ko din ng mga Muslim. Assalamualaikum, oo. At saka, ayun, hindi po ako magpe-pretend na sanay ako talaga, pero marami din akong mga kaibigan na Muslim. Hindi naman din po pala tama yung nakausap natin doon kanina na babae din. Ang sabi din niya is, hindi din daw, iba pa yun sa nakausap dito, hindi daw pwedeng pumasok ang hindi Muslim sa libingan ng mga Muslim. Iko-correct ko lang po, marami pa ako napasok na public cemetery ng Muslim, pero inallowed naman ako. At ang gagawin mo lang, alamin mo muna yung mga batas, katulad ng bawal kang umapak sa loob. May mga babakuran niyang ganyan. Kaya lang, kakaiba yung style kasi mga big time, mga kilalang tao, malalaking tao sa Pilipinas ang inilagay po dyan, na isa si Mayor Isko sa nagpatayo po ng sementeryong yan. Katuwa, syempre, ang taong bayan ng buong Manila ay kabilang din dyan. Comment below mo yung gustong-gusto mong kanta ni Freddie Aguilar bukod sa anak. O, wag mo nang isama yung anak kasi lahat naman tayo alam na yung anak na yan, o yung mga anak ng pucha dyan. Ano, kilos-kilos, hindi nakahiga lang maghapon, TV ng TV, hindi naman kayo nagbabayad ng kuryente. <laughs> Charot.